Hi guys! Welcome po sa Manalo Little Farm. For today's video is update natin doon sa kambing kay Marie at sa dalawa niyang anak at doon sa pabo na binebenta namin. On the way na ako sa kubo. Yes, sa kubo po. Daming bibe. At may sisiw din nga po pala. Papakita ko rin sa inyo sa incubator. Titingnan natin ilan na lang ang laman. Marami na daw nang nag-hatch. Yes. Yan yung pabo. Tama o mali? Ay, sakit ah. Kinagat ako guys. Oh my gosh. Bad. Bad. Pupunta tayo dun. Kay Maria at sa dalawa niyang anak. Yan, let's go. Mainit nga pa pala guys. So, okay lang yan. Tiis-tiis. Pag may tiyaga, may ano. Ginagawa na nga po pala dito ang daan. Yan o. Ang usok dito. Yan na yung sandstorm. Yes po, nagkaka-sandstorm po dito. Gawa ng ano. So, yan. Pupunta lang ako dun ah. Guys, sikat nga pala dito sa mga truck dito yung bap-bap. <laughs> Oo, ito sasayo yung mga bata. Pero hindi ayun yung pakay natin ah. Ito ang pakay natin. Right? Dadapa talaga ako dito sa tsinelas ko. Ang tsinelas yung ginamit. Ayan. Ay, hintay mo ako. Ah. Yan. Si Maria. Ating kambing. Ayan yung dalawa niyang loko-lokong anak. Hi. Natingin siya sa camera, guys. So awesome. Tignan niyo. Dito, kinakain na nila yan. Kaya tignan nyo, ang liliit na. Tignan nyo, ayan o, kinain na nila yung buo. Ay! Censored.
Hala, ang cute niya. <laughs> Taas yung ano, bibig eh. Yan. So, natatandaan nyo naman po yata si her, ay, oo, si ano nga. Yung isang kambing, yung ano neto ni Maria, asawa, yes. Nagbigti nga, diba? Wala kayong tatay ngayon. Nagbigti. Pero yan, ang cute nila. Ah. So, paalala ko lang pala guys na ano, binebenta namin yung sisiw and yung pabo. May iba pa naman pabo dito. Yung pabo guys. Ay, hindi pala. Ito na lang. Pag 2 weeks old, 200. Pag 1 month old, 300 lang po. And saan kayo makakabili nito? Punta kayo sa FB namin, sa For You page. Pwede kayo mag-chat doon. And pwede kayong bumili. Yan. Nalapit siya. Yan, pakita ko na din sa inyo yung tanawin dito ngayon. Ano, ayos ba? Ha, ayos? Ayan, o. Ito yung babae, ayun yung lalaki. Yan. So, next naman tayo. Doon naman tayo sa pabo and sa sisiws. Tinatawag niya ako. Nasunod sa akin yung babae niyang anak. Nasunod, o, tinan niyo. Eng. So, bye-bye na. Let's go. Next nating pakay. Guys, kung napapansin nyo, paunti-unti kami ng post. Busy kasi kami. Sorry ha. Busy sa studies. Busy sa work si ano, si Papa. You know. Pero guys, thank you po sa mga subscriber namin. Thank you rin po sa inyo, mga ka-farmers. Thank you po sa pagsuporta sa amin. Appreciated din po. Dito na ako. Ito yung sisiw na tumuka sa akin, ah. Ang dami nga po pala niyan. Oh, yan, tinuka ako niyan. So, ito naman yung mga bibe. Oh, ano, gutom na kayo? So, yung pakainin ko kayo? Hindi ko lang mabuksan yung ano, ito yung bibe. Ayan, guys.
Ayan o. Ang dami nila. Binibenta din po yan. Basta go lang kayo sa For You page sa Facebook. Search ng Manalo Little Farm po. Ayan. Pasensya na kayo, may bibi kasi dito nanunuka. Inaano ko, kaya ang likot po ng camera. Pasensya na po. Next naman tayo doon sa isa. Ito na ako dumaan. Kung naalala niyo yung sa isa kong vlog na naiputan ako. Ay, si Ama! Hey, hi Ama! Sud! Hindi ako makadaan ng ayos. Nadadapa ako eh. Ayun yung mga pabo. Ayun niyo ito ba? Ayan o, papatuka si Ama. Tapos na po kayo magpatuka. Tapos na po kayo magpatuka.
Hindi pa. Hindi pa natuka eh.
Nasunod sila lahat kay Ama oh. Yan na, papakainin na ni Ama. Yan na. Yan na na. Doon! Yan sila. Ayun, isa lang sumunod. Ba na ito? Tignan natin paano magpatuka si Ama. Yan, pinapakain ni Ama.
33 yan.
33 po.
Oo.
33 yung bibe po.
Oh.
33 daw lahat ng bibe. Wow, dami. So, next tayo dun sa incubator, guys. Ay, hindi. Hindi mo na. Papakita ko pa nga, diba? Hindi ako makadaan dun, hinaharangan nila. Naharangan ng mga alaga ni Ama. Yung mga anak ni Ama. <laughs> Diyan nagpapakain si Ama. Ayan, ayan o. Oh, tinatalon pa eh. Oo, oh, oh, oh. <laughs> Yan na.
Yan, bili na kayo guys. Malusog yan. Papakainin pa ni Ama siya.
Saka ito eh, na 40, ako, pati ito eh.
Ayan pa, 40 po.
Oo.
Lahat yan?
41.
41, ang dami.
Oo, sa manok.
32 plus 41.
Saka ito eh.
70, 70, 73. Meron pa kasi eh. Ayun nga. Tama nga. 41 dito, doon sa ano naman, 32. Kaya 73. Yan. Lusog nila dyan eh. So, tara, next na tayo sa incubator na. Yan siya na. Na-tsempuan ko si Ama, kaya yun. So, nandito na ako. Open na natin. Ayan. 37.5 Celsius degree. Ayan, iisa yung itlog. Ang dami na yata nag-hatch. Isa lang guys, iisa. Yung nakita niya naman, di ba? Tingnan natin dito. Okay, wala. Wala dito. Ay, masara. Ay, masara. Ayaw niya masara guys. Ito yung mga nag-hatch na. Pakita ko sa inyo. Ang dami na. Yun po yung mga nag-hatch. 2,000 pesos. Ng pera. Share ko na din sa inyo. Ito para si Wordy. Nakanta siya ng happy birthday. Mga lovebirds po namin yan. And guys, dito na po nagtatapos ang ating ano, vlog update. Yes. So, thank you for watching this video and I hope you like it. Like and subscribe. Love you guys.